Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Nandito po kami sa bahay. Hindi na po namin i-mention guys kung saan bahay kami. Basta kailangan na po namin kailangan ko lang pong i-update si Inday Adventure ngayon. So baka magtaka po kayo guys kung bakit kami nagkaganto. Kasi ano, galing po kami sa chapel. Ayan po, no? Ano po? Sumamba po kami. Ayan po, kasama ko po si Inday Adventure ngayon dahil nabihag po siya kahapon. Ngayon po ay kailangan natin siyang i-update. Miss Inday Adventure, ano pong nangyari sa iyo kahapon? At anong pinag-usapan niyo ni Commander Joselito?
Ang pinag-usapan po namin no, sa anak ko yung kinumbinsi ko siya na mag-surrender kasi hindi ko na kaya yung mga pinagawa niya doon sa bundok. Pero hindi ko talaga siya makumbinsi, no?
Tingin ka dun sa ano, sa camera mo para usapin mo yung mga ano natin.
Hindi, mga idol, pasensya po kayo. Hindi ko talaga nakumbinsi yung anak ko. Paulit-ulit ko na pong pinagsabihan siya na magbago. Pero hindi talaga kasi ang laking galit niya sa akin, mga idol. Yun. Hindi ko matiis yung ginagawa niya sa akin, mga idol. Kaya tinulungan ako ni Los, ni Dax, at saka ni Kelvin. Mga idol, yung isa pa, sino ba yung isa, Los? Yung nag-spy ba yun? Hindi ko kilala.
Jackie, si Jackie.
Si Jackie po, mga idol. Malaking pasalamat ko po sa kanya kasi po ako sa kamay ng anak ko na grabing kasamaan na po, mga idol.
So guys, nais ko lang pong ipaalam sa inyo no, na yung si Jackie na yon, nakita naman po natin sa mga ina-upload naming video, eh, binigyan ko po siya ng orasyon na kailangan ma-hypnotize niya si Joselito. Kaya yun po, nakapasok siya sa loob at medyo nakuha niya yung loob ni Joselito, kaya medyo bumait siya at hindi niya nahalata kung ano yung talaga yung pakay ni Jackie doon sa loob. Para lang iligtas si Inday, no? So, salamat po ng maraming marami sa atin at sa Poong Maykapal na si Inday Adventure ay kasama ko na ngayon. At alam niyo naman po guys na palagi ko po siyang kasama. Na lang po sa pagtulog eh magkasama kami. Pero hindi po, meron man pong mga pagkakataon na nagkakasama kami, lalo pag hindi kami nakakauwi sa gubat, doon po kami nalilipasan ng gabi.
Yun.
So mapapansin niyo po yan guys, pag hindi kami nakakauwi, ay yung mga damit po namin ay ganun pa din.
Paulit-ulit pa rin.
Yun. Yung iba sa amin, nakakauwi sila, kaya nakakapagbihis sila. Pero yung iba sa amin, hindi nakakauwi at doon na nagpapalipas ng gabi.
Dumarating po sa mga pagkakataon na talagang nakikisama na kami sa mga kanya-kanya naming mga amoy. <laughs> Ayun guys, so anong magiging update natin ngayon kay Joselito? So, itatanong sa'yo kung pagdating ba ng panahon na si Joselito mapatay ng mga kasamahan naming hunters o ako, anong magiging reaction mo? Magiging nararamdaman mo? Ako bilang kaibigan, sakali ako mapatay ko siya.
Para sa akin po mga idol, no, masakit man na mawala ng anak, pero titiisin ko na lang po mga idol, tatanggapin ko lahat ng mga kasamaan niya. Sana po ang Diyos na lang ang bahala sa kanya kasi ang dami ng ginagawa niyang mga kasalanan mga idol. Kung ano man ang gagawin sa ibang mga hunters sa kanya, yun, tatanggapin ko.
So guys, no, yun po yung sinasabi niya na siguro kung mapahamak si Joselito sa kamay ng mga hunters sa amin, syempre kung sa kanya po, hindi niya papatayin yun kasi anak niya yun eh. So malalagay si Joselito talaga sa mga kamay naming mga hunters. Kung sakali na dumating yung pagkakataon na mapatay namin si Joselito o ako, eh walang samaan ng loob dahil bilang magkaibigan, eh ginagawa lang po namin yung mga misyon namin. Ayun po, sakali naman po na dumating yung punto na yon, eh hangad pa rin po namin na sana si Joselito ay makapagbagong buhay at makasama namin.
Opo. Opo.
Wala po kaming hinahangad guys kundi mapagbagong buhay si Joselito.
Oh, magbago lang po siya.
Sa mga meron pong mga malalambot na puso dyan, sakali po na gusto niyong tumulong kay Commander Joselito para magbagong buhay, pwede po natin siyang tulungan guys na mag-vlog, no? Sakali lang, wish lang po natin na sakali ma-convince namin siya pagdating ng panahon o ng ina niya na makapagbagong buhay. Ayun po yung pangunahing problema namin kapag sumabak kami sa pagiging vlogger, eh, yun po yung cellphone namin. Kaya kung meron pong mabubuting kalooban dyan na nanonood at may awa kay Joselito, na sakali pong sumurrender siya at makonvince namin siya na makapagbagong buhay, eh, meron pong magbigay sa kanya ng cellphone, no guys? Wag po panoorin po palagi yung mga videos na ina-upload pa namin.
At saka sa akin po, mga idol, huwag niyong kalimutan, subaybayan niyo pa rin ako ha.
So, oh, syempre, Commander, ako. Oh.
Ngumiti ako dito kasi galing kami sa simbahan mga idol. Pinagrasal po namin yung mga kasalanan po ng aking anak. Yun lang po.
Ayun.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat. Di pa tayo tapos. Ako na magtatapos niyan, hindi ikaw eh. Salida ko yan eh.
Ay, sorry.
Ako yung nag-interview sa'yo eh, di ba?
Sorry po. Ito talaga yung kaibigan ko.
Pasensya na guys ha, nagpapaalam na. Wala pa naman kaming oras dito. Mahaba pa yung oras na usapan namin. Marami pa akong tatanong sa kanya. Pero siya, nagpapaalam na. Kaya pwede ka nang umalis, pwede ka na rin umuwi. <laughs> Paalam ka rin.
Ayun, papaalam na. Parang ano to, parang clip? Video clip? <laughs> Ano? So, yun.
Ayun mga idol. Ito lang ang maka ano sa akin mga idol, ano ba yan? Magpatawa sa akin.
Ayun.
Kasi joke talaga ito.
Guys, baka magtaka kayo kung bakit nakaganyan yung bihis niya. Ginawa ko po siyang babae ngayon.
Oo nga.
Yun, dinala ko sa church namin. Yan.
Sana naman mga idol kung may ano dyan.
Nagsimba siya. Kaya, para naman maano siya, ma-enhance or mapalitan ng kabutihan yung kanyang kasamaan. Masama yan.
Tigil, tigil ka muna. Mga idol, baka may single pa
Ano?
<laughs> Joke!
Single pare?
<laughs> Ano ba? Papa! <laughs> Joke lang. Magpatawa lang po mga idol.
Joke lang mga idol ha. Kung pwede po kayong sumakay, sakay lang po.
Oh, sakay lang!
Sakay lang!
Sakay na!
Ayan po, So, pasensya na po ha. Nagpapatawa lang po kami dito. At peace lang tayo, joke-joke. Kahit na may problema tayo, ngiti pa rin tayo. Always positive daw. Na always, always talaga.
Kasi bukas, bakbakan na naman mga idol.
O, syempre, nakauwi kami dito sa Patag ngayon. Kaya dito kami, update, update. Yung iba dyan, nasa bundok pa. So, hi sa inyo lahat dyan.
Hindi nakauwi yung iba.
Shout out pala sa Team Warriors at saka kay Ma'am She.
Sana po, mag-ingat kayo dyan.
Hi, Ma'am She.
Opo. Ma'am She.
Andito na po kami ngayon. Nagpapakita na po kami ng ng aming mga kagandahan.
Magandang gabi po sa iyo, Ma'am She. Kumusta ka dyan?
<laughs>
Salamat po sa mga tulong, Ma'am She.
Salamat po sa inyong tulong. Ma'am She,
Lahat-lahat ng mga tulong.
si Inday, ayaw niya magbihis ng ganyan. Kasi ang gusto niya po yata ay yung panlalaki po palagi na bihis. Tapos with cigarettes. Pinagano.
Hindi talaga ako, ano, mga idol.
Kaya, ginawa ko siyang babae ngayon, guys.
Maglakad-lakad ako ba?
Ay, sexy!
<laughs> Wag naman.
Ala, sexy!
<laughs> Oh, joke talaga ito mga idol.
<laughs> Yeah. Tapos, bukas, syempre, maaga kami aalis. Pupunta kami sa bukid ulit. Ayun, susuot-suot kami ng takbo. So, see you guys sa bundok na aming babalikan bukas. So, ano po yung magiging eksena bukas? Update lang po kayo guys. At saka huwag kayong magsawang tangkilikin yung aming mga pagmumukha, yung aming na-upload ng mga videos. At kami lang po palagi ang magkakasama. O yan, magpapaalam ka naman ha.
Lalong-lalo na po sa akin, mga idol.
Baka magpaalam ka naman.
Hindi. Lalong-lalo na sa akin, mga idol.
Hindi, wag na sa kanya mga idol, sa akin na lang. Hi guys!
Sana huwag kayong magsawa tumingin sa ano ko, mga upload, mga video ko, mga idol.
<laughs> Joke lang. Guys, isa-isahin namin sa inyo ha. Si, ano po, si Kelvin po, Mandirigma ba yun? Kelvin Adventure, si Ginny Payat po, syempre, si Luz Adventure, syempre, si Inday Adventure, si Kuya Dax Mandirigma, si Brando Adventure, si Alpha Charles Adventure ba siya?
Adventure. Si Dax Mandirigma. Brando, Opo, Adventure.
Si ano, si tapos naman good.
Si Kelvin, tapos na si Sando.
Oh, si Sando Adventure guys, na balita namin ay napanood namin yung mga videos niya, eh bumalik siya pagka commander, no?
Oh, si Sando Adventure.
So, sino pa? Si dami namin, no? Baka may naaalala kayo, pwede nyo sabihin sa akin, comment down <laughs> below.
Ano, nabaril si Ligaya.
<laughs> Ano? Kaya nga, nabaril na po. Ayun po, condolence po kay Ligaya. Hindi pa natin alam guys kung may agimat ba siya.
50-50 daw po ang buhay ni Ligaya.
Kung may agimat po si Ligaya, hayaan niyo po, mabubuhay yun. Wala po tayong alam kung anong agimat meron siya. Kasi hindi namin siya nakikita eh. So, sino pa bang isa-shoutout natin dito? Si Ma'am She. Hi, Ma'am She. Sa Raf She Warriors.
Team Rafshi Warriors.
Oh, sa Team Rafshi Warriors. Hi po sa ating lahat.
Hi po sa inyong lahat.
Ano pa ba? Meron pa ba kaming nakalimutan?
Ay, yung ano ko, isa kong kaibigan, Ma'am Beng, kumusta ka dyan? Sana po hindi ka magsasawa tumingin sa akin, Ma'am Beng.
Shout out sa habibi ko dyan kung meron. Sa mga nag-idolize sa akin.
Yung secret admirer niya.
Sa mga gusto magpakasal sa akin, pwede na kayong mag-go. <laughs> Joke lang.
Sorry po, ano, sinabi ko sa kanya yung ano, kasi best friend ko to.
<laughs> Sa gusto magpadala ng GCash dyan guys, 0961-6416-950 guys. Pwede kayo mag-GCash. <laughs> Kailangan po namin pera ngayon. <laughs> Joke lang. Bitaw guys, no, kailangan may pera talaga kasi wala kaming pera eh sa bundok. Gagamitin namin sa wala kami, mga pagkain namin.
Opo. Wala pa kaming sahod mga idol.
Siyempre guys, ayaw naman namin dito makapag hipokrito o hipokritano. Kailangan naman talaga namin ng pera. O kailangan naman talaga natin lahat ng pera. Kaya baka gusto nyo mag-GCash dyan, 0961-6416-950 guys, ha? Huwag na kayo mag-GCash dito. <laughs> Joke lang guys, ha? So yun guys, ano pa bang ano? Hintayin na lang po natin yung update namin bukas guys kung ano mangyayari. Sa ngayon po, mag-upload pa po kami ng maraming mga videos at kailangan pa po namin mag-edit. At yun po, i-upload na namin to guys. At sana panoorin nyo ha. Sana, ano pa ba yung mga, ano nga yung mga comment dyan? Mga comment na kadalasan, at least May istorya na.
Yung ano, pagbabago ni Joselito, hindi talaga, hindi ko talaga magbagong buhay.
Yun guys, ayaw niyang magbagong buhay. Ayaw niya talagang magbagong buhay at yun po yung pag-pray natin na sana magbago siya.
Salamat po sa mga concern nyo mga idol, no? Kung sino man yung nag-message sa akin. Hindi ko talaga makumbinsi yung anak ko mga idol.
Ayun po, Kelvin, Dax Mandirigma, at saka si Brando, no, yung mga kasama namin doon na nakikipagbakbakan na sa nangyari kay Inday Adventure. So salamat po ng maraming marami sa inyo guys. Lalong-lalo na po kay Kelvin Adventure at Dax Mandirigma.
Kasi nandyan po kayo sa akin, nag ano kayo,
Jackie, shout out sa iyo Jackie. Salamat ng maraming marami at sa pagbigay ko sa iyo ng ano.
ano baga sa Tagalog, naglutas, naglutos, or nagluwas?
Nagluwas.
Oh, nagluwas.
Oh, salamat ng maraming marami tulong mo.
Mga kasama ko.
Eh, ayun, naligtas natin si Inday at kasama ko na siya ngayon.
Tapos, takot na talaga akong lumapit sa anak ko mga idol kasi sabi niya sa akin na kung makita na daw ako ulit, siya na daw ang pumatay.
Ayun po, no.
Ayan mga idol.
Ayun guys, no, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na sana, na ini-expect ko po na bilang anak niya, bilang anak ni Inday at ina siya, ayun po, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na hangad po namin ang pagbabagong buhay niya.
Ipag-pray niyo po mga idol na magbago talaga siya.
Na sana wag siyang mapahamak at mabaril, mapatay o sa anumang paraan. At sana guys, pag-pray po natin ang pagbabago niya na sana wag dumating sa punto na mamaalam siya sa kanyang ina dahil sa kanyang kasamaan. So yun po yung ano din. Guys, sa lahat po ng mga nag-message sa akin na hindi ko pa natignan, hindi ko pa na-replyan, at hindi ko pa, wag po kayong magalit sa akin guys ha, wag niyo akong i-block o i-bash kasi mga antaray mo, mga ganon. Kasi marami po kaming ginagawa kung minsan po na nasa bundok lang po kami, hindi kami nakakababa.
Opo.
Doon po kami natutulog, nawawalan po kami ng signal, hindi namin alam kung minsan po matagal kami makapag-upload sa aming YouTube channel, no? Kasi ang hirap pong mag-upload, lalong-lalo na po sa signal, sa wifi na kung minsan wala kaming data, nung minsan ganun, minsan
Sa mag-edit po, o wifi, wala kaming data, yun. Lalong-lalo na sa akin mga idol kasi ako lang po mismo nag-edit. Nahirapan ako talaga.
yun po. Yun po guys, manghingi lang po kami ng dispensa kung hindi ko po kami nakapag... Kasi dami po ng ginagawa namin, bukod sa nag-explore po kami, nag-i-edit pa po kami at ina-upload pa po namin sa aming YouTube channel, no? Para po mapanood ninyo ang lahat po ng mga nangyayari sa amin. Yung iba guys, hindi na namin nakukuhanan ng video kapag dumarting na sa point na nalulobat po kami or na full storage po yung aming cellphone. Tsaka humingi din po ako ng dispensa sa aming cellphone na kung minsan nagkakaroon po siya ng pahinto-hintong video. Kasi hindi ko po alam baka virus o anong nangyayari o sira na ba talaga siya. So yun guys, sana lang may Gcash dyan, joke.
Para makabili kami ng cellphone.
Biki naman! Bigyan naman, may Gcash dyan.
May awa dyan.
<laughs> Joke lang. Joke lang guys ha, baka sabihin nyo, nanghingi kami.
Oo.
Pero pwede naman namin tutuhanin. <laughs> Joke lang.
Yun po ang totoo talaga, mga idol.
Joke lang guys ha, na patawa lang.
Kasi yung cellphone po namin, mga idol, kunti lang yun ang gig niya.
Oh, bikini man ba? Bikini man.
No, hindi sa iba dyan na malaki.
Ano pa ba? Meron pa tayong makalimutan? Nakalimutan? Check ko lang ha.
Sige.
Baka mamaya, lubat na naman tayo eh.
Maganda ba kung tingnan dyan?
So, may kagandahan at may kapangitan. So guys, magpapaalam na po kami. Hanggang dito lamang po ang aming pag-i-interview at pag-update kay Inday Adventure, no? So, salamat po guys ng maraming marami. Abangan niyo pa po yung mga i-upload naming mga videos. Huwag po tayong magsawang subscribe.
Siya na po ang bahala magsalita.
Pwede tayong mag-subscribe guys. Maawa na kayo sa amin. At don't skip ads po ha, para laking tulong na po yun sa amin para kumita sa aming YouTube channel. Huwag po nating skip. At sa lahat po ng mga nag-comment, nag-like, nag-share, click the bell button below guys para maging updated kayo sa aming mga videos na i-upload.
Yun. Sa akin po, Inday Adventure.
So, nagpapasalamat po kami ng maraming marami at hanggang dito na lamang po ang aming video.
Bye-bye! Maraming maraming salamat.
Bye-bye!
Lalong-lalo na sa'yo, Ma'am Shim.